Nga, eto daw na si Quiboloy at ang kanyang kampo ay nag-aantay nga ng pahayag galing sa Meta kung bakit na-take down yung account na itong si Quiboloy. Alright, eto, may update po ang Rappler. Yan, asar na asar na naman sigurado. Trigger na trigger na naman sigurado ang mga taga-suporta ni Quiboloy sa Rappler. <laughs> Pasensya na. Yan. Facebook parent. Eto nga, sabi ng Meta, na take down daw etong Facebook account ni Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ dahil sa violation of its policies on dangerous organizations and individuals. Maliwanag naman. Okay. Siyempre, nakikita ng mga kababayan natin. At yung ilan dyan ay pwedeng mauto, pwedeng madala, pwedeng mapaniwala pa ng mga katulad ni Quiboloy. Kaya dapat lang talaga na wala siyang puwang sa social media. Ano nga yung description? Or ano nga itong nilabag nila? Dangerous Organization. Okay, yung SMNI. Yun. Uy, hindi lang yan ah. Pati pala yung INC, meron na rin claim na kuno ang buong Pilipinas ay pagmamay-ari ng INC. Kung hindi ba naman kasi mga may saltik etong mga ito, ano ho, mantakin nyo, pati ang Pilipinas, inaangkin ng isang grupo. Ano ba? Diba? Kaya nung malaman ko yan, naka, pinabakuran ko na itong buong lupain ko dito. <laughs> Biro lang. Matindi rin. Ano ho? Ay kung wala talaga, kung normal talaga itong mga ito, ay meron bang mga ganyan tao magpapahayag ng kanilang kabaliwan? Eh di ba wala? Matindi rin. Okay. Dangerous organization and dangerous individual. Yan ang nilabag ni Quiboloy. Alright? So anong gagawin? Gumawa ka ng sarili mong platform. Kung sa tingin mo ay hindi mo pa rin naiintindihan itong violation na ginawa ng iyong Facebook account at syempre ng kasama na rin ng YouTube channel mo. Ganun din po ang nakita sa kanyang YouTube channel. At nako, hindi rin po malabo, hindi rin po malayong matanggal yung SMNI News nga na pagmamayari ni Quiboloy sa Facebook. Hindi rin po malayo. Maganda oh, dangerous organizations and individuals. Alright, good job. <laughs>